Ito, ito. Sapot, may sapot. Ito, may meron dito. Tayo na dito,
Uyun! Ayun! Hi guys. So ngayon, part 2 natin, maghahanap tayo ngayon ng gagamba. Dito sa yan, malapit lang sa amin guys. So marami lang ditong nang mamahay ng mga gagamba.
Wa no.
Dito sa puno ng mangga guys. Hahanap tayo ng sapot. Wala may sapot dito guys. Ito. Ay, ibang gagamba to guys. Ibang gagamba. Wala. Dito lang eh. Wala, ito.
Wa milawa.
May mga sapot. Di naman. Bahay ng gagamba. Wala. Ito guys, dito tayo. Ito. Yan na.
Mantita.
Ha? Sapot guys. Dito. Wala. Ito. Itlog itong nagagamba guys. Wala. Saging. Oh. Wala. Eh! Maliit na gagamba. Wala. Ayun. Wala. Ito. Ito, bahay. Bang. So dito guys, ayan, may nakita tayong mga patay na dahon. So nanghula lang tayo kung mayroon ditong mga gagamba kasi mayroong mga sapot. Ayan. So ayan, una nating tingnan guys, ito dahon ng Gmelina. Patay dahon ay. Uy, wala. Ito, wala pa rin. Sapot ito. Ha. Ito. Ayun guys, may nakita na tayo dito. Parang mayroon talagang gagamba oh. Nakabaluktot yung mga dahong patay. Ayan, tingnan natin ngayon guys. Ayan, kukunin natin. Ayan oh. Kita niyo yung sapot guys. Ayan, ito yung palatandaan na mayroong gagamba. Ayan, so dadalhin natin doon sa ayan, wala masyadong mga damo. Ayan, para kung ayan guys, kinuha na namin yung dahon. Ayan, so sana may gagamba dito.
Alright. Tingnan natin guys. Ayun! Biglang lumabas yung zero guys. Hala, buntis yung gagamba. Oh, tingnan nyo. May marka zero pa. Yan, mamula-mula pa guys. Kagaya ng kulay ng dahong patay. You know? Oh, yun. Nalaglag pa. Ayun, umiipot pa guys. Iniiputan yung kamay ko. <laughs> Alang laki. Grabe, sobrang laki guys. Sobrang taba. Oh, siguro mangingitlog na ito. Ayan, napakaswerte natin. Natimingan natin yung dahong patay na mayroong gagamba. Ayan. Tingnan natin dito guys. Oh. Wow, ang laki. Grabe. Hala, napakalaki guys. Oh, tingnan nyo. Hala. Ayan, una natin kuha guys.
Pro. Di natin itong paanakin dito sa posporo guys. Atong ilagay dito. Yan, mayroon na tayong paglagayan dito. Oh, zero.
Pau man. Pau.
Ito pa sila dito sa mga patay na madahon guys. So dito pala sila to.
Dawa.
Nakatago yung mga gagamba.
Taman no?
Sabi, ito hanap tayo ulit ito guys.
Ya, taman. Tanay.
Mas maganda talaga manguha kapag umaga guys kasi yung sapot nila. Ayan, makikita mo agad.
Ha?
Ano na?
Ito pala. Ito, ano? Taman.
Bata, bata. So mainit na. So ayan, swerte na tayo, nakakita tayo ng isa. Ayan, mamaya din, mamaya. Kasi mainit-init na. Ayan, thank you for watching guys. Paki-subscribe ang aking channel. Hanap tayo ulit part 3.